Magandang gabi po, mga kalucky. Ayan po, 7 PM na po ng September 11, bukas po September 12. Sa mga mahihilig pong tumaya dyan ng 2 digit, 3 digit ha, at 4 digit, meron ka na bang lucky numbers na hawak? Yung mga lucky numbers mo ba hindi pa rin nananalo? Palitan na po natin, mga kalucky, baka panahon na po para palitan mo ang mga lucky numbers na yan. Bibigyan po kita, tutulungan kita kung paano mo makukuha mga lucky numbers na mga masuswerte po, mga kalucky. Ibibigay ko po yan sa'yo. Kailangan ko lang po ng birth month at birth year. Kompleto po yan ha. Para po mapag-aralan ko on the spot at ibibigay ko po sa'yo. Sa mga hindi pa po nabibigyan dyan, chat lang po kayo, mga kalucky. Sabihin nyo lang po ang birth month at birth year nyo at kung anong digit po ang gusto nyo. Kung 2 digit, 3 digit, 4 digit. Ayan. Gusto ko po lahat po mabigyan ng mga lucky numbers ngayon pong gabi para po bukas September 12. Ayan po, hanggang September 15 nyo po yan tatayaan po, mga kalucky, sa 2-digit lucky numbers sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng. Pwede po ang mga lucky numbers natin. At ang 6-digit lucky numbers po, gusto ko po may manalo po ng jackpot ngayon. Nako po, maganda po ito, mga kalucky, dahil combination po ito ng birth month at birth year namin ni Lola Carmen at kung kailan po siya, mga kalucky, kung ilang taon na po siya, mga kalucky. Okay, pinagsama-sama ko po yung 6-digit lucky numbers na makikita niyo po sa taas. Ayan. Kaya kung ikaw naka-follow at nagsishare ng mga videos namin ng taga-heart, nako, bibigyan kita ng lucky numbers ha. Yun lang pong gagawin. Dapat po naka-follow. Pag na-check ko yan, may lucky numbers ka na. Aalagaan mo ng 3 days. Good luck, mga kalucky!